Yo boy! Welcome back sa ating gaming channel! And for today's video guys ay maglalaro tayo ulit ng Roblox. Ayan o. Tara tara, laruin na natin to. Let's go! At nandito nga pala tayo ngayon sa mundo ng mga pirata. Ayan o, mga pirates yan boy! Kailangan natin takasan yan. At hindi tayo magpapahuli. Oh no, kasi pag nahuli tayo niyan, baka gawin tayo niyang pain sa mga isda. <laughs> Oh man. <laughs> Saan ba yung palabas dito? Ay, dito ata. Tara, let's go. Takasan na natin itong mga pirata. Hugs yan, tara, let's go. Lalabas na tayo dito. Di tayo magpapahuli sa mga piratang ito. Oh no, ayan na, hinahabol na tayo. Takbo. <laughs> Grabe, ang bilis naman natakasan natin yun. Ang laki kasi ng tiyan nun, di na makatakbo. <laughs> Yan o, what? Dami mga sapot guys. Uy, may meron pa dito magic axe guys. Gagamitin natin to pangwasak ng mga bato. Ayan o, wawasakin natin yan guys para makadaan tayo dito sa mga, mga malalaking bato na to. Kailangan natin wasakin yan. Tara, yan o. What? May mga paniki guys. Tatakasan lang natin dito. Nandito siguro tayo sa ilalim ng ano. May mga ginawa pa sila dito mga patusok-tusok guys. Kailangan natin ano yan, iwasan. Para di tayo ma-barbecue. Oh no. Mamaya ipakain tayo sa mga isda. Oh man. May mga lava pa dito guys. Grabe, ang hirap naman nito. Pero kakayanin natin yan. Let's go. Tago muna natin tong palakol natin. Mamaya malaglag yan eh. Talon-talon lang tayo guys. Ito. Kailangan natin basagin to para makadaan tayo. Asan yung daan dito? Ay dito. Tatalon tayo guys. Ayun oh. Kailangan natin tumalon para makadaan tayo. Yun. Let's go. Grabe. Yan, tatalon-talon lang tayo dito guys. Wag lang tayo magpapahulog. Kasi lava yan guys. Yun, oh. Pag nahulog tayo dyan, tunaw tayo dyan. <laughs> Oh no. Haha. What? Ayun, muntikan na tayo mahulog. Yan, tatalon-talon lang tayo dito guys. Yan oh. Ito daw, basagin daw natin yan. Up, ya, up. Okay, tapos tatalon tayo dito. Yun, yan oh, ang hirap naman ng mga daan dito guys. Pag nagkamali tayo, mahuhulog tayo sa lava. Oh no. May mga kalansay pa dito. Kanino kayang kalansay yan? Yan, nandito na tayo. Sobrang hirap na ito guys. Meron pa ditong ano, kulay green na magma. Oh no. Kailangan natin takasan yan guys. Huwag tayo papahulog. Masakit yan. Feeling ko andyan yung mga tayo ng mga pirata. Kaya color green. <laughs> Yan oh. Kukunin lang natin tong susi guys. Nakuha natin yan. Tapos talon lang tayo dito. Ito. Tatalunan natin to. Bubuksan natin yan. O diba? Astig! Nakatakas na rin tayo dun sa wakas. Wait, teka. Asan na yung daan dito? Oh no, baka naliligaw na tayo guys. Oh man.
<laughs> Naka seven pa lang tayo. What? Ang dami ng mga kalansay dito. Oh no. Nawala yung palakol natin guys. <laughs> Ito, kailangan natin pala kunin to. Ayun oh. What? Tinabol tayo ng kalansay. Ayan. Why? Tik na tayo guys. Tara tara. Kunin natin tong isa pang susi. Ayan oh. Kailangan kasi natin yan guys. What? Hinabol ako ng kalansay. <laughs> Ayan o. Tatakbo. Ang tagal. Muntik na tayo mahabol ng kalansay dun. Tara tara tara. Tatakasan natin to guys. Bolang apoy. Ayun o. Ayan o. Kailangan natin iwasan yan. Bolang apoy yan. Masakit yan. Pag daganan tayo niyan. Oh no! Bakit tayo sinaran? Bawal na tayo bumalik. Let's go. Talon tayo. Opya. Opya, opya, opya. Saan tayo dadaan dito? Eh dito ata yung daan yan, no? Dito nga, pabalik nga yun yung ginawa natin. O, di ba? Padaan na tayo guys. Mm, tapos kunin natin tong hagdan. Maghahagdan tayo. Wait, <laughs> bakit pabaliktad yung akyat mo boy? Kailangan natin ng susi pala dyan. Andito yung susi eh. Aakyatin mo dito. Ay hindi. Ito pala. Kailangan mo na ito. May babagsak dito. Aakyatin mo lang to. Makikita mo na yung susi dito, o, diba? Kunin mo lang yung susi. Tapos babalik ka doon. Pagkabalik mo dito, buksan mo yan. Makyat ka dito. Makyat ka dito boy ah. Akyat ah. Hindi pa baba. Yan dito. Ah dito. Tatalon-talon ka dito. Tapos akyat ng hagdan. Tapos kukunin mo tong ano. Bang tawag dito? Tabla. What? <laughs> Hindi na sakto yung tabla. Ito, sasakto mo lang dito boy. Oh no, kailangan nata natin bumaba eh. Yan, sakto mo lang dito para makadaan ka. What? Ano, sasakto mo lang dyan boy. So, di ba, nakadaan ka na. Tutulay ka dito. Tutulay ka sa maliit na tablan to. Talon ka sa barko. Yan. Tapos talon dito. Oh, di ba? Yan oh. Tara tara, let's go. Tapos magzi-zipline tayo dito mga pare. Yan, antay mo lang yan mapunta ka dun sa dulo. Pag napunta ka dito, ang gagawin mo, mo lang yan, may lalabas dyan. Akyat ka. Oh no, dito na pala yung ano, mga pirata. Kailangan nating takasan yan. Pag akyat mo dito, kuha ka ng hagdan. Dalhin mo dito. Kunin mo yung susi dito pare. May susi dito eh. Oh, di ba? Color green na susi ang kukunin mo. Alam ko may kulay pula pa dito eh. Eh, hayaan mo na yan dyan. Oh, yung ginagawa mo dyan, ba't ka umaakyat dito? Yan ang pasukin mo. Tapos, labas ka dito. Akyat ka dito pare. Pag akyat mo dito boy, pindutin mo lang yun. Lalabas dito ng ano, mga bato-bato. Tapos, akyat ka dito. Saan ba tayo? Tatalon ka ata dito. Yan oh. Tatalon lang dito. Tapos pagtalon, yan oh, let's go.
Dito na tayo. May pirata dito guys. Ayun o. Andito yung pirata. Takbo. <laughs> Nahabol tayo. Kaso ang taba niya kaya di niya tayo naabutan. Ay eto. Kailangan natin to ibaba. Okay. Dito ka pala akyat sa kabila. Yan. Tapos pasok dito. Okay. Tara tara tara. Let's go. Malapit na tayo. Eh kailangan nata natin dito ng ano eh. Yan o. Click mo lang yan pare. Tapos punta ka dito sa kabila. Kunin mo tong susi. Yan, pag kuha mo susi dito, bubukas ng pinto. Huwag kang magpapalaglag agad. Mamamatay ka dyan. Dito ka lang sa gilid. What? Ay, hindi tayo pala namatay. Eto, buksan mo yung susi dito pare. Kulay blue. Pag kulay red ang susi mo, di mo mabubuksan yan. What? Nandito na yung ano. Tara, let's go. Yan o. Bibilis tayo. Takbo. Yan o. Grabe ang bilis natin. Para tayo si The Flash. What? Muntikan na na. <laughs> Muntikan na tayo mauntog dun ah. Hey, dito. Pahulog kayo sa butas. Okay, pagtapos dito, saan na tayo? Yun, nakaalis na tayo sa wakas. Yun, ayan. Paglagpas nyo dito guys, baba kayo dito. Ta Uy, baba. Ba't ka umaakyat? Sabi ko baba eh. Tapos baba lang kayo ulit dito. Tapos mayroon na ata kayong babasukain dito. Yan oh. Yan oh. Babasukain nyo yung malaking bato na yan. Hindi nyo kayang palakulin yan. Mukhang kailangan nata na susi dito ah. Oh! Muntik na. Ay ko. Kakalabanin nata natin to eh. Fire the hole. Mm. Haha. Yan oh. Pag napatay nyo yun, may lalabas dyan na ano, na tulay. Magzi-zipline lang kayo ulit dito. Yan oh. Oh no! May mga waterfalls! Astig mga waterfalls dito pare. Yun, nakita na rin tayo pickaxe boy. Ay, ito dito pala. Babasagin nyo lang to. Yan oh. Pag nabasag nyo yan para makadaan kayo. Ayan oh. Tapos akyat kayo dito. Open nyo yan. Pag akyat nyo, akyat kayo ulit dito. Basagin nyo yan. Yan oh. Basagin nyo. Yan, para makalabas kayo dito. Tapos basakin nyo yan. Guys, oh no! Daming mga pirata dito sa ilalim. <laughs> Kailangan natin makatakas dito guys. Pag nahulog tayo dyan, gagawin talaga tayong palaman sa isda niyan. Yan oh. Opya. Hmm. Okay, pagtapos dito, wash nyo lang pinto. Talong kayo dito. Daming pirata. Ay, tas aakyat kayo dito. Oh no, may nambabaril na basuka dito. Slide lang kayo guys. Lapit na tayo sa finish line. Let's go. Wawasakin lang natin yan para makadaan tayo. Lost your pickaxe. Ito daw. Kailangan daw dito.
Uy, ang bilis natin tumakbo. Oh no. Mamaya mano tayo. Laglag tayo sa tubig. Kakainin tayo ng mga pating dyan. Nalaglag tayo. Oh no, daming mga ano. Ang daming pating dito. Ayan, tatalon-talunan nyo lang to pare. Yun, sa wakas, nakalagpas na din tayo dun. Dito, aakyat lang tayo dito sa tali. Tapos, tara tara, mamaya lumabas na dito yung mga pirata. Oh no. Talon natin dito. Yun, malapit na tayo matapos guys. Let's go. Yan. Tatapos na tayo. Let's go. Wait lang, baba ka. Mali yung baba. Yan, malapit na tayo matapos guys. Checkpoint reach. Let's go. Hey, lunch. <laughs> Haha. Tapos na. Let's go.